Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ang topic natin ngayon ay sino ba talaga ang traidor or aso o ng palasyo, no? Ng Malacanang, si Escudero ba or si Zubiri, or parehas lang sila, no? At yun, matatandaan natin na si nagpalit ng leadership, no, ng Senado or ng yeah, sa leadership sa Senado ng Senate President at so si Escudero ang nagiging Senate President at parang Vice President na rin, Vice Senate President na rin niya si Jinggoy Estrada, na kung saan ay nakakatawa kung sino pa itong convicted criminal for bribery, abay nagiging na-promote pa sa Senado, sa gobyerno, nagiging Senate President for tempore yon, no? Nakakatawa lang, no? So, bakit ba pinalitan si Zubiri na which is inamin din ni Escudero na siya daw ang nag-initiate or gumawa ng hakbang para palitan si Zubiri sa tawag dito, pagka-Senate President. So, napanood ko doon sa vlog ni Banat By na sinabi niya na meron daw siyang kakilala sa loob ng Senado na nagsasabi na hindi na daw masaya yung ibang mga senador kay Zubiri sa kanyang pamumuno dahil nga daw yung mga kaibigan lang daw niya dyan sa Senado yung mga masasaya. Dahil yung mga project daw napunta lang daw doon. So kasama na dito yung 12 billion pesos na kung saan ay yung pera na daw na yun ay dapat nasa Senado daw yun sa mga project siguro ng mga senador, ganyan. Pero na-bypass pa daw ito. Napunta sa pinayagan daw ni Zubiri na mapunta sa Comelec para gagamitin sa plebisito sa susunod na taon, isabay sa eleksyon ng mga senador ang plebisito din napalitan ang charter ng ang ating konstitusyon, no? Yung People's Initiative Charter Change para sa economic provision. Pero siyempre hindi tayo maniniwala dyan. Mas maniniwala tayo kay dating Pangulong Duterte na iyon ay term extension ni Bongbong Marcos. Ayaw na niyang umalis sa kanyang pagka-presidente at gusto nila manatili dyan, naggagaya ng kanyang ama. So ngayon, sinabi ni Zubiri noong May 7, no, during the Senate hearing ng PDEA leaks, sinabi niya galit sa kanya ang mga Marcos, ang Marcos camp.
So hindi lang Marcos, hindi lang pala Malacanang, so Marcos camp, sino ba yun? Yung ibang mga senador dyan na pro-Marcos at yung mga kongresista na nagpo-post dyan sa People's Initiative or Chacha, Charter Change. Dahil nga, eh, gusto nila talagang maayos na yan at hindi na, wala nang eleksyon next year, no? Magiging Prime Minister na si Martin Romualdez. So, hindi yun ginagalaw dahil tapos na yung provision na yan doon sa ano, no, yung pagbalangkas ng economic provision na yan sa Kongreso. So, nasa kamay na siya ng Senado. So, hindi yun ginagalaw ni Zubiri. Ngayon, eh, sabi ni Escudero, siya daw yung nag-initiate, gumagawa ng hakbang para, kumbaga, tinraidor ni Escudero si Zubiri sa tulong ni Jinggoy Estrada. Na naghuhugas kamay din itong animal, no? Itong convicted na baboy. Siksing walang liig. Ngayon, mabubuking to sila. Dahil dito, kay Jing Paras, no? Dali ah. Na sasabihin niya dito, hindi totoo na si Escudero lang ang may gawa or nagtraidor o siya yung gumawa ng hakbang kinausap ang mga kapwa niya senador na nais niyang magiging Senate President at palitan ang liderato ni Migz Zubiri. Dahil una nang sinabi ni JV Ejercito sa isang interview na malaking pera ang na-involve. So, ibig sabihin, itong mga tao na to, na mga senador na to, na bumoto kay Escudero, binayaran to dahil si JV Ejercito na mismo ang nagsabi. Malaking pera ang involved kaya bumoto yung mga senador. At siyempre kapag gaya ng mga nila Senator Bato, ni Bong Go, at kung na Cayetano, or kung sino pa dyan yung mga senator na mga re-electionist, siyempre, boboto yun doon sa, halimbawa kay Escudero na hawak ng administrasyon ngayon. Dahil bakit? Para malibre sila sa gastos sa panahon ng kampanya. Kaya hindi talaga sila puro sa bayan, pang sarili lang din. Ganun, karamihan, lagi nating tandaan na ang mga politikong ito kaya ito tumakbo para sa kanilang sarili or kanilang sarili, hindi para sa taong bayan. Ginagamit lang po tayo. So ngayon, pakinggan po natin ha, itong sinasabi ni Jing Paras at saka ni Ado Paglinawan sa Iparas Mo kay Paras. Dito lalabas ang totoo at iyang chacha na yan ay mangyayari under according to Edcel Lagman na siya ngayon yung nakipaglaban sa divorce, no?
Natapos na sa Kongreso at nasa kamay na ngayon ni Escudero. So, ano yan ni Escudero pagdating ng pag-resume ng Senado by July, baka pipirmahan na yan ni Escudero. Pati ang Chacha na yan, sabi ni Edcel Lagman, always have, meron daw ano, chance. Always have a chance. So, posibleng buksan or magpatuloy ang Chacha sa panahon ni Escudero. Kaya wag po tayo maniwala sa mabulaklaking bunganga ni Escudero dahil yan ay tuta talaga ng administrasyon. So hawak na ngayon ng Malacanang ang Senado at ang Kongreso.
Ha? <laughs> At di umano eh, meron siya mga inaamin na siyang superhuman feats. Ha? <laughs> Ano masasabi mo rito?
Parang siya ang super senator to join his fold. Wow, how fantastic this Escudero senator is. Pakita natin na yung mga pinagdadaldal nitong taong ito.
Any objection? Hearing none. Same is approved.
Inamin ni Senate President Francis Chiz Escudero na siya mismo ang kumilos at nangampanya para mangalap ng suporta at mapatalsik sa pwesto si Senador Juan Miguel Zubiri. Ayon kay Escudero, siya ang nagpaikot ng resolusyon sa mga kapwa-senador. Pero hindi na ito ipinisinta sa plenaryo bilang pagrespeto kay Zubiri at hindi na mauwi sa bangayan ang pagpapalit ng lider ng Senado.
Ang pagpapalit ng Senate President is always arrived at through a gentlemanly act. I think 9 out of 10, except ng mga unang panahon, ang Senate President hindi tinatanggal, nagbibitiw. So hindi na kailangan ng anumang declaring vacant, ganon-ganon. Wala na ganon. Para hindi naman seamless, pero at least mapayapa at hindi magulo.
Nakumbinsi ka agad ang 15 senador.
Yes,
Wow, Superman.
Sandali ah.
Pero kung tingnan natin po kung sino ang behind at kanyang conduit sa Malacanang para hikayatin ang mga kasama ng mga senador na pumirma para suportahan siya.
Ay, ito na.
Eh klarong-klaro na hindi siya ang may kagagawan sa mga kanyang kasama na no, sumanib Sumanib sa kanya.
Sumanib.
Ito, tingnan natin itong isang video na nagyayabang sila. Pero sino yung nasa likod sa kanya?
Ayun.
Sino yung gumagalaw para sa kanyang pagkasenador? Walang iba kundi ito. Hindi itong PLLO, Presidential Legislative Liaison Office.
Ayun.
At ito yung tauhan Ni Mr. Mendoza na head ng PLLO na siyang kaanib ni Escudero sa Partido United, ano yung ano kila
Nationalist People's NPC.
Nationalist NPC. Ah, si Dong Mendoza ang gumagalaw dyan at kumbinsihin yung mga senador na utos ni Marcos, nakiusap na si Escudero ang gagawing Senate President. At yan, yung nasa likod,
Ito ba yun?
Ayun, so malinaw. Nagsinungaling si Escudero at malinaw na itong Chacha ay mas mapadali pa ito. Ngayong pag-resume ngayong July 21, 22. Mag-resume ang Senado ulit. Baka maaprubahan na ito at matutuloy ang plebisito or eleksyon nito kasali dyan sa Senate election next year. So, yun, malinaw.
Senate President. At yan, yung nasa likod ay
Ito ba yun?
So, ito yung sa likod.
ang Operative ni Mr.
Ito.
Mendoza na si Bernie Sayo na matagal ng operative ng Congress.
Ayun.
Yun ang naglalakad para itong Escudero na ito ay magiging Senate President. Hindi ikaw, Escudero, ang siguro
Anong opisina ito, Secretary?
Presidential Legislative Liaison Office.
O PLLO.
Hindi ako maluloko dahil I've been there.
Ngayon.
Once upon a time doing work for PLLO, and the PLLO is really the conducive between Malacanang and the senators on the one hand and the congressmen on the other hand. So yun ang utusan ng Malacanang para hihikayatin ang mga congressmen, sasabihin kung may mga batas na kailangan ipapasa ang Malacanang, sasabihin ng PLLO, "Sir, eh, itulak po natin to, priority bill ni Presidente ito." Doon sa Senate naman, isa-isahin kausapin ang mga senador, "Sir, ito po ang"
So malinaw na si Escudero, Chiz Escudero ay aso ng Malacanang at si Jinggoy Estrada. So sinabotahe itong ibang mga senador, no? Ngayon, May kapani-paniwala din sa sinasabi ni Migz Zubiri na kaya siguro siya inalis dahil nga hindi niya ginagalaw itong People's Initiative or itong Chacha. Kaya siya pinalitan na dyan dahil eh, parang hindi na siya sumusunod sa utos ni Bongbong Marcos, sa utos ng bangag, ng botod at ng buwaya dyan sa Kongreso na si Martin Romualdez. Sinusuway na ni Zubiri ang tatlong yon. So ngayon, para matuloy ang Chacha, kailangan mag-upo sila ng isa pang ambisyoso na traidor at sinungaling na Escudero.